Pa rin natin itong mga kung sino ang mga malilinis na politiko, 'di ba?
Hmm.
Mhm.
Yun talagang walang ginagawang kasalaulaan.
Mhm.
Ako'y naniniwala dun sa binanggit na nasa Bilyonaryo News eh, ine-air nila sa agenda.
Ano yan?
Pwede bang pa-play natin yon?
Hmm.
Hindi pa nakita yan, ah.
Yung nagrally dyan sa Baguio, pwede bang pa-play natin yon? Yung part na yon?
Yung part na yun.
Yung nagrally sa Baguio?
Hindi ko, ano yan, maganda ba yung, ano na yan, news na yan?
Oo, may artista doon, komedyante na nagsabi eh, na may isang politiko siyang pinupuri talaga.
Ba?
Hmm.
Oo.
Politiko pinupuri.
Oo, senador ang pinupuri niya rito.
Isang senador ang
Oo, oo,
Kakaiba yan, ah.
pinupuri ng isang artista.
pinupuri niya. Ang ganda
Oo.
So,
ng kanyang mga linyang binitawan. Naaalala ko ang uh, da, abogado ng uh, dating unang ginoo Mike Arroyo.
mm, mm,
Hmm, hmm.
'Di ba? Ready na ba yung ating ano diyan? Materyales?
wala pa.
Oh, wait daw.
Nako, igop muna akong kape.
Igop ka muna kung ganyan.
Oo, oo.
So, ibig sabihin, baka kilala ko na to. Ito ba si Senator Ping? Pinuri eh. Ang dami pumupuri kay Senator Ping eh.
Si Senator Ping tahimik yan.
Ah, ganun ba? Hindi.
Oo, hindi hindi yan yung madaldal na hindi yan yung uh, tipong halata mo ng bukayo ay didepensa pa ang sarili.
Hmm.
Ah, hindi. Kasi pinuri eh.
Hmm.
Oo, oo.
So, hindi pala Senator Ping.
Oo, sasabihin ko na rin sa inyo, hindi rin yan si Senator Tito Sotto, hindi rin yan si Senate
Hmm. Hindi rin si Sotto.
Hmm.
Hindi ko kasi, hindi natin kasi napanood eh.
President Tito Sotto.
Kaya, Maricoy,
Oo, kaya nga dapat kung
Oo.
kailangan makakita natin.
uh, mapapanood natin ngayon, maganda yan eh.
Hmm.
Ayan na, panoorin natin yung sinasabi ng artista.
Ayan na.
Sige. Oh.
Oh.
Si ano to?
Ako kasi naninindigan na talagang inosenteng inosente si Senator Joel Villanueva. Siya lang ang pinakamalinis sa lahat at siya lang ang pinakamabuting tao sa lahat. Talaga hindi siya sinungaling at santo si Senator Joel Villanueva. Totoong totoo siya, malinis, grabe, busilak na busilak si Senator Joel Villanueva.
Yun. Oh, di ba?
Ah.
Yan ang sinasabi nung dating lawyer ni ano,
Hindi lang busilak kundi grabeng
Ni Gabe, Gabe
uh,
busilak.
Mercado pala, napunta ng Baguio, ha?
former First Gentleman Mike Arroyo na busilak ho ang kadamdamin ng ating unang ginoo.
Hmm. Ginoo.
O di ba?
Hmm.
Mhm.
Hindi niya ho magagawa ang mga ipinaparatang sa kanya. Eh dito, o di ba, ang ang nagpatotoo na kay Senator Joel Villanueva ay yung mismong artista.
Mm. Mm.
Sino nga yon?
Artista. Si Gabe Mercado. Si Yakult ba yun?
O di ba?
Yakult?
Yakult.
Di ba?
Ah, yung okay ka ba, Chan?
Okay ka ba dyan?
Ah, siya yun.
Oo, oo, oo,
Oo,
<laughs> Tama
oo.
siya, siya.
ba? Tama ba ako?
Siya, siya, siya yun, siya yun.
Oo, kasi hindi ko inabot yun eh.
Oo.
Si Raya siguro.
<laughs> Uy, grabe.
Ah, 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 ah.
Ikaw nga unang nag-hallucinate, eh.
Porke ba't ako ang nakapagbanggit, ako ang nakaabot?
<laughs>
Mahirap yan. Mahirap.
Sabi nga, sinabi nga ni,
Naku, alam niyo yung info kay
Mahirap
sinabi nga ni Mari, sinabi
Ibayo.
yan, oh.
nga ni Maricoy, di ba?
Mm.
A- ako yung pinakabata.
Oo.
Di, ah, sino yung susunod sa pinakabata?
Mm.
Ako yun.
Oh, di ba? Oh.
Di ba?
<laughs> Bahala kayo diyan kung sinong pangal.
Anuhin na lang.